Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Mark at sa araw na ito, ituturo ko sa inyo ang ilang mahalagang konsepto sa musika. Pamilyar ba kayo sa simbolong ito? Tumpak! Ito nga ay isang nota. Ano nga ba ang nota? Ang nota ay isang simbolo na nagtatakda o nagpapahiwatig ng tunog. May tatlong pangunahing bahagi ang nota na dapat nating malaman. Ang unang bahagi ng nota ay ang head note na may dalawang uri. Dalawang uri ng head notes: open head note o unshaded head note at closed head note o shaded head note. Yan ang dalawang uri ng head notes. Ang sumunod na bahagi naman ay ang stem. Isang vertical line o patayong linya na nakakonekta sa head note. At ang panghuli ay ang hook o plug na tinatawag din itong tail. Ito ang bahagi ng nota na nakakabit sa stem. Ngayon alam na natin ang mga bahagi ng nota, muli natin banggitin ang mga ito. Head, stem, at hook, plug, or tail. Ang susunod naman natin na gagawin ay aalamin naman natin ang iba't ibang uri ng nota at bilang ng kumpas na tinatanggap nito. Whole note, buong nota. Notang tumatanggap ng apat na bilang ng kumpas. Half note, hating nota. Notang tumatanggap ng dalawang bilang ng kumpas.
Quarter note, kapat na nota. Notang tumatanggap ng isang bilang ng kumpas. Eighth note, kawalong nota. Notang tumatanggap ng kalahating bilang ng kumpas. 16th note, kalabing-anim na nota. Notang tumatanggap ng sangkapat o ikaapat na bahagi na bilang ng kumpas. Upang lubos nating maunawaan ang ugnayan ng bawat nota sa isa't isa, pagmasdang mabuti ang chart na aking ipapakita. Ang buong nota ay katumbas ng dalawang kalahating nota. Katumbas din ito ng apat na kapat na nota at walong kawalong nota at 16 na 16 na nota. Ang kalahating nota naman ay katumbas ng dalawang kapat na nota, apat na kawalong nota, at walong kalabing-anim na nota. Ang kapat na nota ay katumbas naman ng dalawang kawalong nota at apat na kalabing-anim na nota. Ang kawalong nota ay katumbas naman ng dalawang kalabing-anim na nota. At ngayon naman, ang susunod nating pag-aaralan ay ang pahinga. Ano nga ba ang pahinga? Ang pahinga o rest ay isang simbolo na nagtatakda o nagpapahiwatig ng kawalan ng tunog. Ang bawat nota ay may katumbas na pahinga. At ito naman ang ating aalamin. Full rest, buong pahinga. Tumatanggap ng apat na bilang ng pahinga. Half rest, hating pahinga. Tumatanggap ng dalawang bilang ng pahinga.
8 rest, kawalong pahinga. Tumatanggap ng kalahating bilang ng pahinga. 16th rest, kalabing-anim na pahinga. Tumatanggap ng sangkapat o ikaapat na bahagi na bilang ng pahinga. Upang lubos din natin maunawaan ang ugnayan ng bawat simbolo ng pahinga sa isa't isa, pagmasdang mabuti ang chart na aking ipapakita. Ang buong pahinga ay katumbas ng dalawang hating pahinga, katumbas din naman ng kapat o apat na kapat na pahinga, walo na kawalong pahinga, at 16 na kalabing-anim na pahinga. Ang hating pahinga ay katumbas ng dalawang kapat na pahinga, apat na kawalong pahinga, at walong kalabing-anim na pahinga. Ang kapat na pahinga ay katumbas naman ng dalawang kawalong pahinga at apat na kalabing-anim na pahinga. At ang kawalong pahinga naman ay katumbas ng dalawang kalabing-anim na pahinga. Gaya nga ng sinabi ko kanina na ang bawat nota ay may katumbas na pahinga. Upang lubos natin maunawaan, pagmasdan at pag-aralang mabuti ang ugnayan ng bawat nota at pahinga sa isa't isa. Katumbas na tinatanggap ng bawat nota at pahinga. Ang buong nota at ang buong pahinga ay tumatanggap ng apat na kumpas. Ang hating nota at hating pahinga, dalawa namang kumpas ang tinatanggap nito. Ang kapat na nota at kapat na pahinga ay may isang kumpas na tinatanggap. Ang kawalong nota at ang kawalong pahinga ay may kalahati. At ang kalabing-anim na nota at kalabing-anim na pahinga ay tumatanggap naman ng kapat na bilang ng pahinga.
Ngayon, natutunan na natin ang mga mahalagang konsepto tungkol sa mga nota at pahinga. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!